Nadaanan po namin na halos wala nang makain. Nasubukan po namin na bumibili ng bigas, one-fourth, one-fourth, minsan kalahati, may maisaing lang. Hayaan mo ang kahirapan maging inspirasyon mo para magsumikap sa buhay. Ano, ang pinakasikreto lang sa lahat, manalig tayo sa Diyos. Yun lang yung pinaka number one na susi para tayo ay magtagumpay sa buhay. Siyempre, lagi natin samahan ng sipag at tiyaga. Kasi kung magtiwala ka lang, so wala kang sipag at tiyaga, wala kang trabaho, wala rin siya. Parang ano lang yan, kung pag-pray mo lang na malaglag yung bayabas na malaglag sa bunganga mo, hindi yun mangyayari matagal or pwedeng hindi mangyayari. Kailangan natin gawin kung ano yung pangarap natin. Tsaka kung ano man yung mayroon tayo ngayon, ano, lagi natin pagpasalamat kay Lord. At kung ano man yung mga pangarap natin, lagi natin pagpasalamat sa Kanya at hingi tayo sa Kanya ng gabay palagi. Yun lang. At ano, never give up. Halimbawa, mangarap ka tulad sa mga nagba-vlog, <laughs> ang dami nakakamera. Ay, sa mga ka-wonder na nanonood ngayon, sa lahat ng mga nangangarap mag-vlog, kasi sa pagba-vlog kami nagsimula talaga. Ayun, tuloy nyo lang. Kasi wala pong imposible basta tuloy mo lang, laging samahan ng prayer, sipag at tiyaga. Tapos, kung ano man yung sitwasyon mo ngayon, kung feeling mo nahihirapan ka, pag-pray mo lang kay Lord. Kasi yung hirap na yan, pinagdaanan po namin yan. Bago kami naging ganito, bago kami naging masabi natin, ay, hindi pa naman kami talaga successful, pero andun na, lahat ng hirap, nadaanan po namin. Nadaanan po namin na halos wala nang makain. Nasubukan po namin na bumibili ng bigas, one-fourth, one-fourth, minsan kalahati, may maisaing lang. Nasubukan din po namin na mag-ulam ng noodles, talbos ng malunggay, kamote, anong mga talbos. Lagyan lang ng noodles para dumami. Nasubukan din po namin na halos walang makain, halos walang pera ang bulsa. Pero hindi kami sumuko. Ang trabaho ko dati, isa akong Grab rider. Matagal ako sa Grab, 5 to 6 years ako nag-Grab. Sabi ko sa sarili ko, hindi pwede hanggang dito lang ako. Kasi alam mo, mahirap talaga ang buhay ng isang rider kasi nasa kalsada ka lang, usok, alikabok, ulan, init. Ano mo yan, danas ko yan.
Kaya nangangarap ako, siyempre sinamahan ko pa ng prayer, sipag at tiyaga. Kaya, ito tayo ngayon, mga ka-wonder. Kaya kung nangangarap ka, tuloy mo lang. Ano mang iyong ginagawa, maging negosyo man or ano man yung kabuhayan, tuloy mo lang at huwag na huwag kang sumuko. Laging mag-pray araw-araw at siyempre, huwag mong kalimutan si Lord sa buhay mo. At hayaan mo ang kahirapan maging inspirasyon mo para magsumikap sa buhay. Ayan, to God be the glory.
Amen.
Ako naman.
Ayan, sige po.
Gusto ko lang umiyak pero pinipigilan ko lang.
<laughs> Nais ko lang din po i-share sa inyo yung ano, pinagdaanan namin ni Brother Nomer bago namin naabot yung ano na to. Napakaraming blessing ni Lord na binigay sa amin. Kasi sabi nga ng mga ano natin, ng mga na-inspire sa atin bilang Wonderfamily, sabi nila, from nothing to something daw. Ayan. Kasi po, <laughs> nasanay ako sa Wonder. Kasi po nung mga ano talaga, nung mga nakaraang taon talaga, ano, grabe, grabe yung pinagdaanan namin ni Brother Nomer. Mayroong mga blessing na dumarating, pero nawawala siya. Sabi namin, masipag naman kami. Wala kaming mga bisyo, wala kaming ano, kumbaga, kasi nasa mindset namin na kapag naging mabuti ka, mas i-bless ka. Pero ang dami namin pinagdaanan, hindi lang siya basta-basta. Yung bukod sa 1/4 na bigas, nasubukan namin sa Maynila, hindi alam ng nanay namin kasi hindi kami nagsasabi pag may problema kami doon. Bumili kami ng ensaymada, pinaghati-hatian namin yun para lang malamanan yung tiyan namin. Lahat po ng sipag, lahat ng mga pwedeng pagkakitaan sa Maynila noon, nagawa namin ni Brother Nomer. Pero ano pa rin kami, andun pa rin kami sa baba. Sabi namin, anong kulang? Ano, bakit ganito yung nangyayari sa amin? Eh, masipag naman kami. Wala kaming mga bisyo. Alam niyo po, ang nag-sink in sa akin, wala po tayong magagawa kapag wala si Lord sa buhay natin. Yun po yung pinaka-importante sa lahat. Kapag si Lord nasa buhay natin, kasama natin sa bawat araw, hindi po natin akalain na yung mga magagawa niyang miracle sa buhay natin, talagang mamamangha po tayo. Simula po na nakakilala kami kay Lord, kasi ako, ano ako eh, batang, ano ako eh, batang palaboy, kumbaga, <laughs> nung mga kabataan ko. Kumbaga, hindi maayos yung ano ng family namin. Pero simula nung nakakilala ako kay Lord, grabe po. Yung sabi nga nila na, ano, na Na batang gala. <laughs> Ngayon, ito na. Ang daming nai-inspired, ang daming mai-inspired dahil binago ni Lord ang buhay namin at blines niya kami kasi sabi nga nila, mga ka-wonder, <laughs> yung mga lahat ng andito, kapag kasama natin si Lord sa buhay natin, lahat po talaga ay posible. Kaya number one po si Lord. Lagi niyo pong tandaan na wala po tayong magagawa kapag wala si Lord sa buhay natin. Siya po ang nagpapala sa atin. Sa Kanya po nanggaling ito, yung mga blessing na tinatamasa ng Wonderfamily ngayon. At saka syempre sa inyo pong lahat na nagsusuporta sa Wonderfamily. Kaya kapag nangarap po tayo, huwag po tayong sumuko. Magtiwala tayo kay Lord sa magagawa niya sa buhay natin at sa plano niya sa buhay natin. Yun lang po. At pagdating po ng huli, grabe pagpapala po ang mararanasan natin at matatanggap natin. To God be all the glory.
Amen. May pahabol lang ako. Nais ko lang pasalamat sa ano, Sabon Station Philippines. Kay Sir John, Sir Perby, Sir Junel, Sir Joshua, at sa lahat ng nagtiwala sa amin. At ito, nagkaroon tayo ng branch na Sabon Station Philippines. Nais ko lang din i-share sa inyo ang Sabon Station Philippines, 5 years, tama, Ma'am Abby? 5 years? Ayan, 5 years na po ito. Luzon, Visayas, Mindanao. Mayroon din po ito sa mga online, Shopee, TikTok at Lazada. Sa mga gusto pong mag-DIY, meron tayong DIY. At yun, ulitin ko lang, salamat po ulit siyempre sa Panginoon at sa Sabon Station, sa pagtiwala sa Wonderfamily na maging kabahagi ng kanilang tagumpay. <laughs> Hindi. Ng, siyempre, pagtulong. Pagtulong din sa mga kapwa natin, mga kababayan. Kasi kung, di ba, alam naman po natin na sobrang mahal po ng mga home care, di ba? Tulad ng panghugas ng plato, panghugas ng ano. Kaya, ang Sabon Station po, pangmasa po siya. Kaya, yun, sa mga nagtatanong about sa quality, sobrang quality, wag na po kayong mag-alinlangan sa Sabon Station Philippines. Thank you.
Okay. Pakinggan po natin salita ng Diyos. Lastly, bago nila i-cut yung ribbon. No more and Marian, claim nyo ito palagi. Romans 15 verse 13. Now, the God of hope fill you with joy and peace in believing, that you may abound in hope through the power of the Holy Ghost. Thank you, Lord, for this family, for this business. We honor you in Jesus' name. Amen.
Ayan, mga ka-wonder.
Grabe, mga ka-wonder.
Hello po, hello. O, di ba?
Pila? Saan ang simula ng pila? Sino yung number 1? Ayun, number 1. Number 2. Oo. Tapos yung sa huli, last na. Walang number sa last na.
Pia daw, Pia.
Hindi
Dapat may